Alam mo, video...
Napanood mo?
Ano?
Napanood mo?
Oo! Ah, high blood ako, videographer ah.
Bakit na naman?
Pero maraming maraming salamat po talaga sa lahat ng mga nagko-comment, videographer. Dun sa lalabas nating vlog kagabi, about nga dun sa sinabi nitong si Mister Trillanes kay V P Leni.
No.
Pero alam nyo, mga kabatang helmet, meron nga akong sinagot sa comsec naman ng Facebook.
Bakit?
Kasi sabi nga niya daw, sumasang-ayon daw siya kay Mister Trillanes, eh nga dapat daw, hindi daw tinanggap yan ni V P Leni, bla bla bla. Sinagot ko, kung ikaw ay isang marespetong tao, marunong kang rumespeto, eh ba hindi mo babastusin yung mga taong pumupunta sa'yo?
Hmm. Oo naman.
Kahit na talagang super hectic na yung schedule mo, dinecline mo na, eh wala kang magagawa, nandun na eh. On the way na nga, di ba?
Oo, oo.
Andun na nga sa tahanan mo eh.
Nas andun na sa pintuan, eh.
Babastusin mo ba? Di ba? So parang nakakaloka, videographer, na paano naman pag dun kila Mister Trillanes yung fiesta, parang nakakatakot pumunta.
Oh. Malamang. Ay, invited ka?
<laughs>
Hindi ka invited?
Parang pag hindi, hindi kayo parehas ng sinusuportahang politiko or ng kulay in terms of politics, hindi ka welcome sa kanila.
Shupi. Ah, wag Ay, huwag
Ganun ba yon? Ito talaga mga nahalungkat natin eh. Kasi syempre, nagninilay tayo Sunday ngayon, videographer, di ba?
Oo, magninilay.
Kailangan pagnilayan kasi bukas, another day, another issue na naman.
Oo.
Pero eto, nung mga nakalipas na araw, si Madam Sara Duterte nakaganyan sa K O J C. Yung anniversary nga, di ba? May ano sila doon, parang worship, ano, service, ganyan.
Hmm. Parang anniversary ata yun.
Yes. Tapos makalipas lang ang ilang araw or linggo, dito naman siya sa fiesta ng Peñafrancia.
Ah.
Nagdasal-dasal, nagsimba-simba. Pero ito, panoorin niyo muna.
Mm.
Wonder Counselor, God Hero, Father Forever, Prince of Peace. His dominion is vast and forever peaceful, from David's throne and over his kingdom, which he confirms and sustains by judgment and justice.
Ito rin yung video ni V P Leni, hinggil naman din doon sa tanong na sa mga dumadalaw tuwing fiesta, dumadalaw kay Ina, panoorin nyo.
Mm.
Tayo pag fiesta.
Hindi, pag Peñafrancia dito sa amin, wala namang kulay ng politika tinitignan. Walang, walang partido, politically neutral dito lahat. Lahat na pumupunta para kay Ina ay welcome dito sa amin. Uh, mula nung naging mayor yung asawa ko, nineteen eighty-eight, uh, ganito, ganito na. Um, every time na may bisita yung Naga, na si Ina, yung, yung sadya, very much welcome dito sa amin.
Ako, ang stand ko talaga, rerespetuhin ko kung ano man yung nangyari, videographer.
Mm.
Hindi ako magko-question, hindi ko questionin si V P Leni kung ano yung stand niya in terms sa political color, political point of view.
Mm.
Hindi ko questionin yan. Kasi eto lang yan mga kabatang helmet eh. Si V P Leni man or iba man politiko, as long as, videographer, para sa bayan ang ipinaglalaban, susuportahan natin.
Oh. Mm.
Pero, yes, meron pa tayong mga subscribers na talagang high blood daw at na-stress.
Hindi para sa bulsa.
Naku, mega love shoutout kila Sir Aistero, Sir Boogie. <laughs> Pero ito lang masasabi ko talaga, videographer. Eh. Kung alam mo yung stand mo at para talaga sa bayan at sa sambayanan, yung ipinaglalaban mo, walang mali doon, 'di ba, videographer?
Oo.
At saka kung kilala mo talaga yung tao na kahit sino pa ang makasalamuha niyan, as long as alam mo yung naturalesa niyan at alam mo yung prinsipyo niyan, alam, yes, alam mo kung ano yung pinaglalaban niyan, hindi ka kailanman mako-confuse.
Prinsipyo kasi. Mm.
Ganun yun.
Mm.
Kaya sa mga nagko-question, sa mga na-confuse na, naku, ang dami ko nga nabasang mga ano, videographer, mga tweet na, naku, dapat hindi tayo ng minute ni V P Leni. Dapat, una sa lahat, hindi naman po si V P Leni nag-invite.
Oo.
Diba?
Oo.
Doon kayo mag-react kung si V P Leni ang nag-invite kay Madam Sara Duterte. Ha? Doon kayo mag-react. Kahit ako magre-react ako noon, videographer.
In-invite niya.
Oo, pag in-invite niya. Eh, hindi nga po si V P Leni nag-invite.
Mm.
Pangalawa, nandun na eh, nagsabi na on the way nandun na sa labas ng tahanan mo eh.
Andun na, eh, baka nasa kanto na, eh.
Oo, di ba? Makakahindi ka ba ba? Eh, fiesta. Oh, yun pa, pangatlo, fiesta.
Eh, hindi.
Kung ang pinunta talaga doon is about the fiesta, pagdalaw sa ina, di ba sabi nga ni V P Leni, lahat yan neutral.
Oo.
Kasi kung ang dinadalaw mo talaga, eh ang Birhen ng Peñafrancia.
Neutral 'yan, welcome.
Kaya, bahala na po sa inyo si Mama Mary. Bahala na po sa inyo ang Birhen ng Peñafrancia.
Oo.
Kung ano man talaga, yung nandyan sa loob ng kaibuturan ng puso mo at yung agenda mo sa pagpunta, di ba?
Hmm.
Ganun lang yun, videographer.
Ganun lang yun.
Ay, sa iba dyan na for clout, at sa iba dyan na para lang mapag-usapan, at para lang dun sa iba, videographer, na
Nanunulsol.
O, diba? Minsan mag-isip-isip tayo, nakakaloka kayo. Pero, kaya nga, so ayan mga Oo, hindi.
Nagto-troll. Oh, disimuladong troll.
Tsaka yung isa, videographer, yung pinapanood ko rin.
Oh. Oh.
Akala ko talagang totally kakampink eh, pero bakit ganun bumanat kay V P Leni?
Ay, ibang klase.
Pag ganyan, ekis na, videographer. Kasi, lalagyan mo ng bahid eh.
Oo, walang gano'n.
Wala, binabahiran nyo yung ano, videographer, yung sitwasyon.
Mm.
Kung gusto mo ang video na to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga inepala namin ng videographer. At ang ating comment of the day ay Manuel Mendiola! I K two me. Ayan na, sabi niya dito, O A ni Trillanes. Mm.
<laughs>
Tapos may dalawang exclamation point. Yan po ay galing kay Sir Manuel Mendiola. Nakakaloka lang talaga, diba? Na, nauna, nauna pa doon sa mga batikan sa Maritesan, <laughs> videographer.
O A. Oo. <laughs> Ah.
Tinalo pa sila, ano, yung mga batikan sa mga Maritesan niya, videographer. Ayoko na lang mag-name drop, pero kilala niyo na yan.
Oo.
Pero ayun nga, maraming maraming salamat sa comment nyo at comment down below na kayo kung ano naman masasabi nyo hinggil dito. Dalawang video yan, videographer.
Hmm.
Magkaibang selebrasyon ang inatiran ni Madam Sara Duterte.
Oo.
Alin kaya dyan ang totoo? Alin dyan ang hindi? Alin dyan ang pakitang tao lang? Alin dyan ang hindi? Diba?
Mm, yun lang naman yun.
Ay, yan na yun, videographer. Yan na yun.
Yun lang yun.
Nakakaloka lang talaga kasi, ay, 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 naku talaga. Marami akong nabasa about nga sa pagiging desperado.
Hmm. Mm.
Kaya nagpunta nga dyan.
<laughs>
Kaya lang, biglang natakpan yon kasi biglang may bumanat naman kay V P Leni. Ha?
Oo, ay!
Oo, yan yon, videographer.
Ay, troll.
Alam na this. Oh, napag-ahalataan eh.
Troll, troll.
O, basta mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din na book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Salamat dito sa <laughs> pangmalakasang Hong Thai. Thailand to.
Hindi yan China?
Maganda siya. Hindi no! Thailand to! Maganda to kapag ano, minamigraine kasi ako mga batang helmet eh.
Hmm. Oh, basta sa piyesta ng Tondo ha, punta ako sa inyo.
Ha! Videographer!
Oh, 'wag mo akong pagsasaraduhan ng ano?
Subukan mo. Hindi kita pagsasaraduhan. Hindi kita pagsasaraduhan na ng pinto. Welcome na welcome kayo sa Tondo.
Bakit? Ay, punta tayo Tondo.
Yes. Ah, uh, wag lang kayong ano, magulo.
Ano? Ano?
People call her behind her back and in front of her a fake V P, a fake vice president. So in-enumerate ko doon na bakit siya tinatawag ng mga tao na fake V P. Number one, her character. Number two, there is an electoral protest based on massive fraud against her.